Ayun oh, what's up sa inyo oh, mga bossing oh. Tingnan niyo naman kung nasaan ako oh. Nandito ako sa kagubatan. Kita niyo ba yan? Pamilyar sa inyo yan. Naharangan lang kasi ng bubong. Yan yung tinatawag na Kaybiang Tunnel. Oh, ba? Halos mga riders tsaka bikers, mga nagpupunta yan dito para masilayan yung tunnel. At tsaka sikat na sikat yan eh. Puntahan talaga yan. Ayan. So, andito ako, kasama ko yung aking mga kapanda na si Paul. Oh, at ang kanyang asawa. Oh. Wala yung isa eh, yung Freddy Aguilar na tinatawag. <laughs> Si Greg, yun, eh, nahuli. Pero hindi ko alam kung susunod siya dito o doon na lang sa bahay ni Boss Randy. Yan. May bus na yan. Tatagos yan dun sa baba. Pagbaba mo kasi niya, Nasugbu na yan, Batangas. Kung naghanap ka ng beach, yan, nandyan yan sa baba. Tapos kung gusto mo, iikutin mo, may tagos din yan, Tagaytay. Kaya so medyo malayo. Mga ilang kilometro yon. Oh, so yun muna mga bossing, dyan dyan lang kayo at tayo yung magpipicture mamaya doon sa tunnel. Okay, sige. Yan muna.